Wala ka sa ayos! Hoy!
Ano?
Tara!
Gago! Tagal naman ito.
Baka mahuli tayo dito. Kanino ba ito bukan?
Kala ko kilala mo mayari nito.
Hindi nga eh.
Ay, yari tayo sa inyo yan.
Wala, umakyat lang, sumunod lang ko sa iyo, akala ko.
Kala ko na makakilala mo. Di ba sana kung doon tayo sa amin?
Naku.
Yaya, yaya ka pa papunta dito.
Wala naman siguro tao dito. Ano?
Kuha lang tayo?
Wala tayo, mga tatlong piraso lang.
Oh, daming buko dito eh, oh.
Nauwaw na.
Ano na lang, abangan mo doon sa ilog.
Ilog.
Oo, kasi gugulong yun eh.
O sige, sige.
Para ano?
Eh, mataas kasi. Dito ako sa baba.
Oo, sige. Oo, sige. Abangan mo doon, baka maanod sa ilog yung ano, buko.
Oh, sige.
Bilisan mo ah. Mabilis lang ito. Kalbo! Nandiyan ka na ba? Bantayan mo yung ano ah, buko. Ge! Abangan mo dyan! Ba!
Hoy! Ano na yan? Wala ka sa ayos ah! Hoy! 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 Hoy!
Gago!
Hoy! Wala na!
Sa ayos!
Hoy! Hoy!
Sa ayos!
Wala ka sa ayos!
Tik na yan!
Hoy!
Sa ayos!
Hoy!
Uy, tik na! Gago! Ayos!
Gago!
Hoy! Oh, at ikay nanak mo! Bakit naman mo? Ba't kita mo nagkagulong-gulong ka na doon?
Kayo ba yung nasa taas?
Oo!
Wala kayo sa ayos!
Wala sa ayos ba na?
Kala ko yung may-ari na eh!
Kaya nga kami punta sa'yo doon at manghingi kami rin sa'yo at hindi kayo marunong umakyat.
Putik na yan! Kala ko yung may-ari! Paano kasi si Kalbo nawala?
Kape ka kasi ng kape. Saka sa ayos. Tara, punta ulit tayo doon, kuha tayo.
Ayoko na!
Ha?
Magkagulong-gulong pa ako doon sa taas!
Ay kasalanan mo, sinusundan ka nga namin. Eh, bakit nagulong-gulong ka na mula doon sa taas?
Hindi nyo man lang ang sinabi na apa!
Wala yung may-ari dyan.
Basta kayo kasing humiyaw, kala ko may-ari na sabi, huy!
Wala yung may-ari dyan ngayon.
Ay, hindi ko eh.
Umalis. Nakita namin kanina.
Hindi ko na babalik doon, oh!
Tara! Ha? Nakailan mo ba?
<laughs> Baka na namin kong gulong doon, ika. Wala kayo sa ayos.
Masyado kang matatakotin eh.
Alas na.
Ay, kami na lang kukuha kung ayaw mo.
Ay, kayo na lang.
Kami mamihingi lang din eh.
Alas.
Magtatakbo ka.